Ang pagmamahal at suporta nila ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon para ipagpatuloy ang laban. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, tandaan mong hindi ka nag-iisa. May mga taong laging nandyan para sa'yo. Huwag mong kalimutang magpasalamat sa kanila at ipakita ang iyong pagmamahal at pagpapahalaga. Self, minsan, kailangan mo ring maglaan ng oras para sa mga simpleng bagay na nagpapasaya sa'yo. Ang mga maliliit na moments ng kasiyahan ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Huwag mong kalimutang maglaan ng panahon para sa sarili mo dahil mahalaga rin ang personal na kaligayahan. Sa journey ng buhay, maging mabait ka sa sarili mo. I-celebrate mo ang bawat hakbang na ginagawa mo, patawarin mo ang sarili mo sa mga pagkakamali, at lagi mong pagsumikapan ang mas magandang bersyon ng sarili mo. Karapat-dapat kang mahalin, magtagumpay, at maging masaya. Patuloy kang magningning, patuloy kang lumago, at patuloy kang maniwala sa sarili mo. Huwag mong kalimutang umiti at magpasalamat sa bawat araw na dumadaan. Tandaan mo, ikaw ay may halaga at mahalaga ka. Ang bawat araw ay bagong pagkakataon para magpakita ng lakas ng loob at kabutihan ng iyong puso. Patuloy kang magtiwala sa sarili mo at sa kakayahan mong magtagumpay. Sa bawat hakbang na gagawin mo, self, alalahanin mong nandito lang ako, proud at laging sumusuporta sa'yo. Sa lahat ng iyong gagawin, alalahanin mong may dahilan ang bawat pagsubok at tagumpay na nararanasan mo. Ang mga ito ay bahagi ng pag-unlad mo at pagtahak sa tamang landas. Self, lahat ng ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon para ipagpatuloy ang laban. Huwag kang hihinto sa pagsisikap at patuloy kang magtiwala sa sarili mo. Ikaw ay may kakayahang abutin ang lahat ng pangarap mo. Ang buhay ay puno ng mga sorpresa at oportunidad, kaya't huwag kang matakot tuklasin ang mga ito. Magtiwala ka sa sarili mo at sa kakayahan mong magtagumpay. Love you and proud of you. Nagmamahal. Self.